Hello guys! Ayan, good morning everyone. So nandito tayo sa Padana kung tawagin nila dito sa Tanjung Aru Beach. Dito po karaniwan marami nagja-jog na tao. Guys, mapansin nyo, konti lang yung nasa parking area kasi maaga pa. So doon, may, yun yung lobby nila doon. So tayo, iikot tayo guys. Play play kung saan po maraming nagja-jog sa umaga. So medyo tanghali na po kasi around ten A M na. So mainit na. Ito siya guys. Iikot tayo guys doon. So may makikita tayong mga magaganda, di ba? Ang gaganda ng mga bulaklak niya. Ang tawag dyan, ang ganda. Ayan siya guys. O di ba ang gaganda yung tingnan. Ganda. So ayun yung kasama ko. Ano tawag sa halaman na yan? So ang ganda-ganda po guys. So yun yung playground. Iikot tayo mamaya. Nga po tayo sa ating pinuntahan. So mega mega love shout out po sa inyong lahat. So nandito po tayo sa Padana, uh, Tanjung Aru sa Malaysia po tayo. So araw po kasi tayo nagpunta po guys, may makikita po tayong dancing fountain to sa lugar na to. So mamaya iikot po tayo dahil pagdating po na hapon marami na po dito nagja-jogging. Ayun tayo guys. So tara! So sa ating paglilibot guys, napansin ko pong aming tinatapakan para siyang red carpet. So ayan, mag-ikot-ikot tayo. So on doon makikita natin marami, may mga iilan pong nag-exercise, nag-walk in para lang sila namamasyal. Saka guys, karaniwan dito sa mga poste na to, mapansin nyo, ang gamit po talaga dito hindi kuryente, is solar po, malaki po yung mga solar. Di ba tama solar ang gamit dito? Hmm, yan guys. So mamaya magpapahinga tayo doon. Di ba ang ganda? So ayan, daming mga puno, halaman. So dito.
Papatuloy ng aming paglalakad. Ayan, medyo medyo malayo-layo ng aming naikot simula doon. Napagod na rin. So tara guys, balik tayo sa lakad. Isda. Ayan guys, tinan mo, may nakita akong ibon. Ayan, naghanap sila ng makakain nila. Kaya sila mga nakaabang dyan. Dati. Ayan guys, natapos na nga po ang aming ikot-ikutan. Ikot-ikot, medyo napagod po. Ayan na yung last naming iikutan. So, magpapaalam na po ako. Maraming salamat po. Nalowbat na rin po yung aking dalang karga na baterya. So, thank you. Thank you po so much for watching. Ayan, ayan, ayan. May kumakaway pa.